Ang Hukbong Kawal Pandagat ng Pilipinas ay muling nagdulot ng pagkabigla at paghanga sa buong mundo matapos nitong ibunyag ang kanilang makabagong kakayahan sa labanan na puno ng pinakabagong teknolohiya at makabagong estratehiya sa depensa. Ang hakbang na ito ay bahagi ng malawakang programa ng modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas na layuning itaas ang antas ng kahandaan ng bansa upang makasabay sa mga pinakamalakas na puwersang militar sa Asya at sa buong mundo. Ang pangunahing layunin ay mapangalagaan ang soberanya ng bansa, lalo na sa West Philippine Sea, at mapanatili ang seguridad ng teritoryo sa harap ng lumalalang mga banta sa rehiyon. Sa mga nakaraang taon, patuloy ang pagtaas ng pondo at suporta ng pamahalaan para sa modernisasyon ng Hukbong Kawal Pandagat sa ilalim ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Sa ikalawang at ikatlong yugto ng programang ito, nakatuon ang atensyon sa pagpapalakas ng mga kagamitan, pagsasanay, at sa pagpapahusay ng kakayahan ng hukbo upang makipag-ugnayan sa mga kaalyadong bansa gaya ng Estados Unidos, Hapon, at Timog Korea. Isa sa mga tampok ng bagong yugto ng modernisasyon ay ang paglulunsad ng Marine Assault Vehicle Next Generation, MAV, ng isang amphibious assault vehicle na idinisenyo upang makakilos sa lupa at sa tubig. Ang sasakyang ito ay may advanced composite armor na kayang tumagal sa mga bala at pagsabog, at may kasamang 30 mm automatic cannon at 360-degree infrared radar system. Kayang magsakay ng hanggang 12 sundalo ang MAV ng at may onboard navigation system na ginagamitan ng satellite technology para sa mas tumpak na operasyon. Bukod dito, ipinakilala rin ang Smart Tactical Helmet System, isang matalinong helmet na may kasamang head-up display, HUD, na nagpapakita ng impormasyon ng labanan sa real time. Kayang i-connecta ang helmet sa Central Command Network at sa reconnaissance drones, kaya't mas mabilis at epektibo ang komunikasyon sa pagitan ng mga sundalo at ng kanilang mga commander. Malaki rin ang papel ng drone technology sa bagong sistema ng depensa. Ang Recon Hawk UAV ay isang unmanned aerial vehicle na kayang magsagawa ng surveillance sa loob ng 100 kilometro. May kakayahan itong magpadala ng live video feed, mag-operate sa gabi gamit ang infrared sensors, at tumulong sa paggalugad ng mga target. Samantala, ang Sea Dragon drone ay espesyal na ginawa para sa maritime patrol at anti-ship operations, pati na rin sa search and rescue mission sa karagatan. Sa aspeto ng pagsasanay, pinalakas ng Hukbong Kawal Pandagat ng Pilipinas ang kanilang amphibious warfare capability sa pamamagitan ng mga joint military exercises tulad ng Balikatan Exercise, kasama ang United States Marine Corps. Sa mga pagsasanay na ito, tinuturuan ang mga kawal na magsagawa ng coordinated amphibious landing, combined arms maneuver, at paggamit ng advanced weapon systems.
Bukod sa pagpapahusay ng pisikal na kakayahan, tinuturuan din sila ng mga modernong taktika sa intelligence, surveillance, at reconnaissance upang maging handa sa anumang senaryo ng labanan. Kasabay nito, binigyan diin ng pamahalaan ang pagpapalakas ng coastal defense ng bansa. Isa sa mga proyektong ito ay ang pag-install ng Shore-Based Anti-Ship Missile System mula sa Japan at South Korea. May kakayahan itong magpalipad ng mga missile hanggang 150 kilometro, kaya't mas ligtas na ngayon ang mga dalampasigan at mga pangunahing sea lanes ng Pilipinas. Hindi lamang sa teknolohiya nakatuon ang modernisasyon, kundi pati sa pag-unlad ng mga sundalo mismo. Sa ilalim ng Future Marine Warrior 2030 program, tinuturuan ang mga sundalo ng mga bagong kakayahan tulad ng cyber warfare, drone operations, at paggamit ng artificial intelligence sa tactical decision-making. Pinapalakas din ang liderato at disiplina ng bawat kawal upang maging handa sa anumang sitwasyon. Sa antas ng pambansang estratehiya, nakaayon ang lahat ng ito sa Archipelagic Defense Concept ng bansa, na naglalayong protektahan ang mga pulo ng Pilipinas laban sa anumang uri ng pananakop o panghihimasok. Layunin nitong tiyakin na handa ang bansa sa anumang uri ng tensyon sa West Philippine Sea, at may sapat na puwersa upang ipagtanggol ang karapatan nito sa ilalim ng pandaigdigang batas. Ang pagbubunyag ng mga bagong kakayahan ng Hukbong Kawal Pandagat ay nagbigay ng inspirasyon at kumpiyansa hindi lamang sa sambayanang Pilipino, kundi pati sa mga kaalyadong bansa. Ipinahayag ng Estados Unidos at Australia ang kanilang hangarin na palawakin pa ang kooperasyong pangmilitar sa Pilipinas bilang bahagi ng pagpapatatag ng seguridad sa Indo-Pacific region. Sa kabilang banda, nagpadala rin ito ng matinding mensahe sa mga bansang may intensyon na labagin ang soberanya ng Pilipinas. Ngayon, ang Hukbong Kawal Pandagat ng Pilipinas ay hindi na lamang isang puwersang tagapagtanggol ng karagatan, kundi isa ng modernong sandata ng pambansang dangal. Ang kanilang dedikasyon, disiplina, at patuloy na modernisasyon ay patunay na ang Pilipinas ay handang harapin ang anumang hamon sa darating na panahon. Sa hinaharap, may mga plano pa ang Hukbong Pandagat na dagdagan ang bilang ng mga amphibious vehicles, bumuo ng mga missile-armed fast attack boats, at magtatag ng mga bagong reconnaissance units sa mga pangunahing isla. Kasama rin dito ang integrasyon ng 5G military communications, cyber defense units, at AI-driven battlefield analytics. Sa ganitong antas ng modernisasyon, tiyak na magiging mas matatag, mas mabilis, at mas matalino ang Hukbong Kawal Pandagat ng Pilipinas. Ang pag-unveil ng bagong puwersa ng Marines ay higit pa sa isang pagpapakita ng armas. Ito ay isang pahayag sa buong mundo na ang Pilipinas ay handa, matatag, at determinado sa pagtatanggol sa kanyang karapatan, kalayaan, at dangal sa gitna ng patuloy na nagbabagong balanse ng kapangyarihan sa rehiyon.